Yung isa. Yung camera niya.
Mm. Okay na.
Amen. Isang mapagpalang umaga at tanghali sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sa kabutihan niya sa ating mga buhay. Salamat sa pag-iingat ng Panginoon. At uh, naniniwala ako na binusog na tayo ng ating Panginoon sa kanyang mga salita sa Sunday School pa lang. At hanggang sa mga oras na ito. Salamat sa Panginoon sa pribilehiyong binigay ng Diyos sa ating lahat na tayo ay nagkakatipon upang atin siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa Panginoon, ang dami natin. thirteen tayo lahat.
Amen.
Sobra. Sobra. Amen. Salamat sa Panginoon. Welcome po sa ating mga bisita. Si Ate, ano, si Ate Luz. Uh, nakasama natin siya dito sa bahay, pero ngayon lang siya naka-join. So, welcome po. Salamat sa Panginoon at nagagalak ang aming mga puso at kasama ka sa araw na ito. Si Ate, ano, si Ate Josie at saka si Ate Nida. Sama din natin si Eva nandito at saka yung mga mga magagandang babae sa likod. Show me your big smiles. Kasi parang ang lungkot niyo. <laughs> uh, kahit hindi tayo naka-breakfast, dapat masaya tayo. Lagi tayong dapat nakangiti.
Kakain na tayo mamaya.
Diba? Sabihin mo sa katabi mo, masaya ako nandito ka.
Masaya ako nandito ka.
Masaya din ako nandito ako.
Ayan.
Masaya ako nandito ako.
Salamat sa Panginoon at nandito tayo sa araw na ito. At si, ano pala, si Sister ano, Annalyn Tingson, nandito siya kasama natin ngayon.
Praise the Lord.
Uh, salamat sa Panginoon at uh, nandito tayong lahat at nagpupuri sa ating Panginoon.
Salamat.
At yun ang pinakamaganda na gagawin ng mga anak ng Diyos, ang magsama-sama sa araw ng linggo. Sabi nga na, huwag nating hayaan ang pagkakatipon. Kaya salamat sa Panginoon, nandito tayo. Kaya hinihiling ko ang inyong undivided attention, mga kapatid. Hindi naman ako matagal mag-preach. Uh, more or less ten to fifteen minutes. Kaya hindi na kayo mahahabaan. Kaya, kaya maganda tayo. Kumbaga, mag-focus muna tayo sa pakikinig ng salita ng Panginoon sa umaga nito. Ay, tanghali. Lagi ko nasasabi yung umaga, pero tanghali na tayo.
Okay lang, sis. Oh, umaga ka lang. <laughs>
<laughs> Mga pala. Ay, salamat sa Panginoon. Kaya buksan natin ang ating mga Biblia sa First Corinthians fifteen fifty-eight.
Okay.
First Corinthians fifteen fifty-eight, sabi niya, kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos na laging sumagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong mga gawa sa Panginoon. Bago po tayo magpapatuloy ay tayo muna ay manalangin sa pangunguna ni Sister Rosa.
Ama Diyos, na aming banal, salamat Panginoon sa mga salitang aming nabasa. Salamat Panginoon sa iyong dakilang pag-ibig. Salamat Panginoon sa kaligtasan na aming natanggap, Panginoon. Salamat Panginoon sa mga pagpapalang espiritual mula pa kaninang umaga, Panginoon Diyos. Tulungan mo si Sister Glory, Panginoon. Ikaw ang siya magsalita, Panginoon Diyos, sa kanyang bibig. Tulungan mo siya, Panginoon, na ipabatid, Panginoon, kung ano man yung nais mo iparating sa amin, Panginoon. Buksan mo din, Panginoon, ang aming mga puso at kaisipan, Panginoon, upang sa ganoon ay aming manamnam, Panginoon, kung ano yung mga kalooban mo sa amin, Panginoon. Ganoon din, Panginoon Diyos, sa mga hindi pa nakakilala sa Panginoon sa iyo. Tulungan mo sila, Panginoon. Ikaw ang siyang bumagabag, Panginoon, sa kanilang puso, Panginoon. Katukin mo sila, Panginoon, upang makita nila, Panginoon, ang iyong kalooban sa kanilang mga buhay. Kaya sa Panginoon, sa aming pagpapatuloy, Panginoon Diyos, ang iyong Santo Espiritu, Panginoon, ang siyang tumulong, ang siyang sumagana sa bawat isa, Panginoon, hanggang sa kami ay matapos, Panginoon Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Amen.
Amen. Ang mensahe ng Panginoon sa umagang ito, the importance of positive attitude. Ang importansya ng positibong attitude. Pag sinabi nating positive, minsan, nung na, na ano ko, nung, nung COVID, di ba pag positive, takot na takot na tayo noon kasi positibo.
Positive.
Positive ka sa COVID. Pero ngayon, pag-aaralan natin mga minamahal, yung positibong hindi nakakatakot, positive na kaugalian, yung positibong attitude ng mga anak ng Diyos. So, nag, nag-research ako tungkol sa positive. Positive at- attitude includes, sabi niya, example, being optimistic, showing gratitude, maintaining resilience in the face of challenge. So, pagdating ng mga mga challenge sa buhay, kailangan ay palagi pa rin tayong positibo. Hindi na, kaya nga nasabi natin kanina, nabanggit natin, na lahat tayo may mga pagsubok na pinagdaraanan. May mga challenge, may mga trials na dumating sa buhay natin. Pero, kailangan lagi na tayong nakatutok sa positibong mga bagay. Amen? Sabi niya, uh, challenge being source of encouragement. Isa din to sa mga magandang mangyayari, magandang uh, ano, yung magiging encourager tayo. Magiging source tayo ng encouragement. Napakaganda ng na- narinig kong mensahe ni Ate Mel din ng nakaraang linggo.
Yung uh, you have to be, kumbaga, magiging source ka ng encouragement sa iba. Hmm? Hindi ikaw yung magiging uh, way ba, para manghina yung mga kasama mo. Kung, kung, uh, kung hindi, ikaw yung magiging source ng encouragement. For example, laging may mga nanghihina, ikaw yung, tayo yung nagli-lift up sa kanilang mga spirits. Diba? Kaya, lagi nating titingnan yung mga magagandang bagay. Lagi nating, na, lagi nating iset aside, kumbaga, yung mga hindi magandang nangyayari. Let us focus sa mga mabubuting bagay na mangyayari sa buhay natin. And then, sabi niya, uh, being source of encouragement to others and approaching new experience with open mind. So, napakaganda ng isang uh, kaugalian ng isang tao kung open-minded tayo. Di ba? Minsan kasi masyado tayong, uh, ano, yung, ma, ma ano tayo, tawag doon, yung uh, matampuhin. Di ba?
Sensitive.
Sensitibo. Oh, yan. <laughs> Minsan, kahit sa maliit na bagay, napaka-sensitive natin. Kaya sabi dito, mga kapatid, inaaralan tayo na magiging open-minded tayo. Magandang kaugalian yan. Another uh, ano, example, focusing on solution rather than problems. So, mag-focus tayo sa solutions. Dumating man yung mga problema at pagsubok sa buhay natin, alam natin may mga solutions yan. May mga uh, solusyon na, na uh, kumbaga, di ba yung problema, hindi binibigay yan na hindi natin kaya.
Amen. Nine.
May, kaya nating lampasan yan. So sabi niya dito, focusing on solution rather than problems. Kaya mas maganda yung uh, our faith is bigger than our problems.
Mm.
Diba?
Yes.
Kasi yung problema natin, malalampasan yan natin kung malaki yung pagtitiwala natin sa ating Panginoon.
Amen. Amen. Amen.
Hmm? Dumating man ang mga pagsubok at problema, but your faith is uh, firm and rooted, hindi tayo matitibag. Diba? Kaya sabi nito, uh, maintaining personal integrity, demonstrating kindness, and faith, finding joy in small things. Uh, finding small in small things. Kasi tayo, masaya tayo sa maliit na bagay. Isa din yan sa napakagandang ugali ng isang positibong tao. Hmm? Diba, na-appreciate natin kahit na nakapag-usap lang tayo sa ating mga amo, na uh, sinabihan lang tayo na napakalinis ng bahay, di ba? Masaya na tayo doon.
Yes.
Na-appreciate ng mga amo natin yung mga ginagawa natin. Kaya, Uh, ipakita natin sa ating mga amo na we are positive. We are happy in us, even in a small things. No? Kaya sabi dito na finding joy in a small things. Hindi ka lang masaya pag malaki yung biyaya na natanggap mo. Even though sa, sa mga maliit na bagay, nais natin na, nais ng Panginoon na tayo ay maging masaya. Kaya, continue na tayo sa ating ano, example, ano pa lang yun. <laughs> The importance of positive attitude. So ngayon, sa spiritual na, ano na tayo. Sabi niya, for spiritual growth, one must maintain a positive attitude. Kailangan sa ating mga anak ng Diyos, mayroon tayong positibong attitude sa ating paglilingkod sa Panginoon. Believing that all effort will be worthwhile. Yung mga effort natin na ginagawa natin para sa Panginoon ay mayroong uh, may gantimpala. Kaya nga daw sabi dito sa ating nabasa, sa fifteen, fifteen fifty-eight, sabi niya, kaya nga mga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos. Na laging sumagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Kaya even the small things you did for the, para sa Panginoon, mayroong kabuluhan yan sa harapan ng Panginoon. Kahit magsaing ka lang <laughs> para sa mga kapatid, magwalis ka lang sa gawain sa Panginoon, magwalis ka lang dito sa, sa church, may kabuluhan yan. Nakikita ng Panginoon yung ating mga ginagawa sa kanyang harapan. Nakikita ng Panginoon yung ating mga pagpapagal. Nakikita ng Panginoon yung sa gabi pa lang nag-aaral ka na para sa para sa preaching, sa Sunday school. Para kinabukasan, may ipapakain tayo sa ating mga kapatid. May ipapakain tayong spiritual sa mga anak ng Diyos. Nakikita yan ng ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, mga minamahal, naaralan tayo, lagi tayong positibo sa anumang mga bagay. Huwag tayong, uh, huwag tayong makilos. Sabi nga dito sa ating nabasa, huwag tayong makilos. Okay? Be steadfast, unmovable, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain. Our labor in the Lord is not in vain. Kaya magpakatatag tayo, mga minamahal. Sabi niya ito, huwag makilos. Diba? Kaya dito, sabi niya, A good start towards spiritual growth is achieved when we accept the challenge to obey God's command to grow. Di ba? Para lang tayong nag, ano, ngayon, na, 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 tawag doon, na ano natin kanina sa Sunday school. Para lang tayong nag-review ulit. Di ba? Kaya basahin natin ang Second Peter one, Second Peter one, five hanggang eight. one, five hanggang sa eight, sabi niya, oo, at dahil din dito sa pagkaragdag ng ganang inyong ng buong sikap, ay pamahagi ninyo ang inyong pananampalataya, ang kagalingan, at sa kagalingan ay ang kaalaman, at sa kaalaman ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis, sa pagtitiis ay ang kabanalan. Sa ating paglilingkod sa Panginoon, kasama na yan ang pagtitiis, mga kapatid.
Amen.
Diba?
Mm.
Nagtiis tayong naglakad papunta dito. Nagtiis tayong uh, gumising ng maaga para makarating tayo sa gawain ng Panginoon. Kasama yan sa isang positibong Kristiyano.
Amen.
Diba? Pero hindi maiiwasan na gusto pa nating matulog. Kanina, nakita ko yung, ang aga ko pa namang natulog, alas diyes pa lang. Ah, wala pang, wala pang ten, natulog na ako kagabi. Pero paulit-ulit akong nagigising. Parang ang init kasi ng pakiramdam <laughs> sa kwarto ko. Kaya, tiningnan ko yung ano ko, yung, yung phone ko. Sabi ko, alas sais. Alas sais, sabi ko, mag-idlip muna ako saglit. Pero hindi kaya, kailangan kong bumangon, sabi ko, para makapag-aral ulit ako. Nag-aral naman ako kagabi, pero gusto kong mag-aral ulit sa umaga. Kasi para maging fresh pa yung, ano, yung pinag-aralan ko. Kaya, salamat sa Panginoon, mayroon tayong ugaling positibo. At lagi nating tinitingnan yung para sa Panginoon. Di ba? Napakaganda na mayroon tayong ugaling ganon. Tinitingnan natin, hindi lang para sa sarili natin, tinitingnan natin ang para sa Panginoon.
Amen.
Amen. So, salamat sa Panginoon. So, dito, sabi niya sa, ano, sa six, at sa kaalaman ay mag, at, ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis, at sa pagtitiis ay ang kabanalan. At sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid, at sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Pag-ibig, di ba? Hindi mo lang masasabi sa kapatid, ah, mahal kita kapatid, pero wala naman sa gawa, hindi yun pag-ibig. Yeah? Pag sinabi natin, I love you kapatid, dapat nakikita sa gawa natin na mahal natin ang ating mga kapatid. Hindi mo man kapatid sa sa laman, pero mas, di ba, mas mararamdaman mo pa yung tunay na pag-ibig sa mga kapatid sa Panginoon.
Amen.
Ma- pero mas given pa rin kung kapatid mo na sa laman, kapatid mo pa rin sa Panginoon. Kaya salamat sa Panginoon, halos yung mga kapatid kong babae, Kristiyano. Kaya <laughs> walang ano, uh, naramdam mo yung tunay na pagmamahal. Although sa isang sa family, mayroon talaga yung mga mga hindi pagkakaunawaan, pero dadating pa rin ang panahon na mag, na makikita mo ang tunay na pag-ibig. Hindi lang dahil sa kapatid mo, mo kapatid mo sila sa laman, kundi kapatid mo rin sila sa Panginoon. Amen? So, sa, sa eight, sapagkat kung nasa iyo ang mga bagay na ito ay sumasagana, ay, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Kung mayroon tayo nito, mga minamahal, mayroon tayong bunga. Sa ating paglilingkod sa Panginoon, mayroon tayong bunga. Diba? Nabanggit kanina ni Sister Ann si, ano, si Ate Bebs, nakikinig lang siya dati. Nakikinig lang siya, sumasama. Pero nakita natin ang bunga sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, kung wala pa yung bunga ngayon, sabi niya, there's always a room for improvement. Room for improvement. Baka, uh, ipag-pray natin, magkakaroon din tayo ng bunga, di ba, sa ating paglilingkod sa Panginoon. Uh, sabi nga doon na huwag tayong maging bundat. Ano ba yung bundat? Huwag tayong magiging bun... Anong bundat? <laughs> Huwag tayong maging bundat. Ba? Kumbaga, hindi tayo magiging ano, stagnant lamang. Hmm.
Hindi lumago, hindi lumago.
Kailangan, ha? Kailangan may, kailangan nating lumago sa ating paglilingkod sa Panginoon. Hmm? Kaya nga nabanggit ko kanina na sa ano, yung mga pagsubok na dumating sa buhay namin, sa buhay ko, mas nagiging grateful ako sa Panginoon kasi nung kinuha niya si Papa, parang doon ko mas lalong uh, yung eagerness, eagerness natin, na, namin na maglingkod sa Panginoon. Kasi nakikita namin kung paano yung pagtatapat ni Papa sa paglilingkod sa Panginoon. Kaya minsan sinasabi ko na uh, baka manghihina tayo, hindi natin makikita si Papa sa kabilang buhay. Kaya mga sa mga nakikinig na mga mga ano ni Papa, mga apo ni Papa, magpatuloy tayo sa paglilingkod sa Panginoon para makita natin si Papa sa kabilang buhay.
Amen.
Amen? So, patuloy tayo. Unang-una, importance of positive attitude.
Napaka, ang importansya ng positibong attitude. Attitude. Uh, kaugalian. Basahin na, sinong nakakakilala kay Nehemiah? Na ano na natin to eh, dati sa Sunday School. Si Nehemiah ay isa sa mga example sa napaka-positibong attitude. Basahin natin ang Nehemiah four six. Nehemiah four six. Na, na ano na natin to, natake na natin to sa Sunday School dati. Sa gayon aming itinayo ang kuta at ang buong kuta ay nahusay hanggang sa kalahi, kalahatian ng taas niyaon sapagkat ang bayan ay nagkaroon ng kal- kaloobang gumawa. Si Nehemiah, nung, na, nung nalaman niyang ah, nagiba yung, yung mga pader ng Jerusalem. So ngayon, si Nehemiah bumalik siya sa Hoda para itayo ulit ang ang ano ang kuta ng Jerusalem. So sa kanilang pagtatayo sa kuta, maraming mga uh, may may ito si Sanbalat. <laughs> Si Sanbalat, yung kumbaga kinukutya niya sila. Pero nakita natin yung positibong ugali ni Nehemiah. Nagpapatuloy siya sa paggawa nito. Kumbaga dito na, na ano natin, sabi niya, ngunit nang mangyari na nang mabalitaan ni Sanbalat at ni Tobias ang mga taga-Arabia at ang mga Alamuni, uh, Amonita at ang mga Ados, Asdodita at na ipinagpatuloy ang paghuhusay ng mga kuta ng Jerusalem at ang mga sira ay pinasimulang tinakpan, sila nga'y nang, nang, nangaginit, nangaginit na mainam. So kumbaga, uh, kinukutya niya sila na wag nang ituloy. Di ba? Sa ating mga kapatid, sa ating sa buhay natin bilang Kristiyano, may mga Sanbalat din tayong nakakasalamuha. Yung i-discourage tayo sa ating mga sa ating paglilingkod sa Panginoon, maraming mga tao na ginagamit ang dyablo upang i-discourage tayo. Pero sabi nga dito, kailangan natin magkaroon ng positibong pananaw. Hmm? Sabi niya, things that happen can be a stepping stone in our lives. Na, sa mga nangyayari sa ating buhay, gawin nating stepping stone. Hmm? Nung nag-apply nga ako, di, nag-apply nga ako sa abroad dati, sabi nung isang pastor sa sa sekta, sabi niya, sa nakikita ko sa mata mo, sabi niya, hindi ka makakapag-abroad. <laughs> So, kumbaga, may mga nagdi-discourage sa atin. Di ba? Sa mga gagawin natin, mayroong mga taong na i-discourage tayo. Pero salamat sa Panginoon, twelve years na ako sa abroad.
Amen.
twelve years na ako sa abroad. Kaya huwag tayong madi-discourage. Kung may mga taong i-discourage tayo, kailangan mayroon tayong positibong pananaw sa hinaharap.
Amen.
Amen? Kaya ngayon, sabi niya, problems, mga problema, hmm? Mga problema na dumarating sa ating buhay, nagdadala ng hapis, nagdadala ng kalungkutan. Pero hindi ibig sabihin nun na magmukmok na lang tayo. You have to stand up. <laughs> Bumangon tayo. Diba? Hmm? Nakaramdam din tayo ng mga homesick. Diba? Yung mga bagong dating dito sa Hong Kong. Nakaramdam kayo ng mga homesick. Diba? Pero mawawala din yan. <laughs> Sabi mo, pagkatapos nitong two years, uuwi na talaga ako sa Pilipinas. Pero another contract, another contract, hanggang dumating na lang ang L S. <laughs> Hindi pa rin nakauwi ng Pilipinas. Diba?
Hanggang twelve years na.
Pinagdaanan din tayo yung mga homesick na yan. Pero mawawala din yan.
Hmm.
Hmm?
Buti ka may cellphone na ngayon.
Siyempre, pag maka, ano ka na, pag naiisip mo na, gusto mo na umuwi, may mga utang pa pala ako.
Dati wala.
Hindi ko pwede. <laughs> Hindi pa ako pwedeng umuwi. May mga utang pa pala tayo. Hindi pa tapos yung bahay ni sister. Hindi pa tapos yung ating mga, ano, mga project. So, hindi ka pa talaga pwedeng umuwi.
<laughs> Estudyante pa.
<laughs> May mga estudyante pa. Diba? Kaya yan. Kaya marami tayong mga pinagdadaanan. Pero kailangan natin mag-move forward. Kailangan natin uh, lagpasin yung mga problemang darating sa buhay natin. Yeah? Kaya ngayon, sabi niya, uh, we have to evaluate ourselves. Bilang Kristiyano, may mga patawa tayo mga kapatid, pero may focus natin yung ating para sa uh, spiritual na buhay natin. Kaya sa umagang ito, mga minamahal, let us evaluate ourselves. Ano yung mga nabago sa buhay natin? Hmm? Siyempre, bilang mga O F W, may mga nabago. Nakapagpatayo ka na ng bahay, nakapag, nakabili ka na ng mga sasakyan, kung mayroon man, nakabili ka ng bahay, nakabili ka ng uh, lupa. Pero bilang, hindi yun yung ating i-evaluate. Kundi i-evaluate natin yung ating sarili. Ano yung nabago na sa buhay natin? Nung Kristiyano na tayo, ano yung nabago sa buhay natin? Di ba?
Masayang paglilingkod.
Ano yung, ano yung nabago sa'yo nung tinanggap mo ang Panginoon?
Nandyan pa rin ba yung nagmumura ka? Nandyan pa rin yung ugaling hindi ugaling pang-Kristiyano? Kaya mga minamahal sa umagang ito, sabi niya dito, ano yung nabago? Ano yung progress natin sa ating paglilingkod sa Panginoon? Examine yourselves. I-examine natin yung ating sarili sa umagang ito. Naging tapat ba tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon? Naging tapat ba tayo sa kanyang mga tuntunin? Hmm? Don't compare yourself to others. Huwag nating i-compare yung sarili natin sa mga, sa iba. Ah, si kapatid nga, yun ang ginagawa niya. O si kapatid nga, nagpa, ano ng, ano, hmm? Diba? Huwag nating i-compare yung sarili natin. Sabi nga na, ano, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kaya, sa Panginoon lang tayo nakatutok. Hmm? Huwag nating titingnan si kapatid. Ay, si kapatid nga, laging late, magpalit nga rin ako. <laughs> Si kapatid nga, eh, ganito, ganyan siya. Ako na nga, gawin ko rin yan. Huwag. Di ba? Kasi ang pagharap natin sa Panginoon, hindi natin kasama yung kapatid. Yung ating uh, ginagawa. I-judge tayo ng Panginoon isa-isa. Hindi, pero kung tumingin ka sa kapatid mo, eh hindi, yung tinitingnan mong kapatid, hindi masyadong uh, firm yung paglilingkod niya sa Panginoon, hindi matitisod ka rin. Kaya sabi mga kapatid, sa Panginoon tayo laging nakatutok. Improve yourself. Sabi ko nga kanina, there's always a room for improvement. Kung wala ka pa bang bunga ngayon, i-improve natin na magkakaroon tayo ng bunga. Hindi ka marunong mag, mag ano ngayon, hindi ka marunong magpasalamat, hindi ka tumatayo. Ah, next week, magpasalamat na yan sa Panginoon. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi, mga kapatid, wag natin hayaan na hindi tayo magpapasalamat kasi ang dami nating dapat ipagpasalamat sa Panginoon.
Amen.
Salamat sa buhay na pinagkaloob niya sa atin. Salamat sa Panginoon paggising natin sa umaga.